Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang pagpatay po ng butiki ay sunnah. Ibig sabihin, uh, ang mainam po, patayin po natin ang butiki kahit saan natin matagpuan. Yan po ang sunnah. Dahil ang, uh, ang pagpatay dito ay mayroon kang gantimpala na makakamit. Depende sa intensyon ng pagpatay. Ang laki ng gantimpala mo dito, depende sa intensyon mo. Kung papatayin mo lang ito, na parang gusto mo lang patayin, so mas mababa ang gantimpala, sabi ng ating mga ulama. Sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, man qatala wazagan fi awwali darbatin kutibat lahu mi'atu hasana. At ang sino man na napatay niya yung butiki sa isang palo niya, ay automatic mayroon siyang one hundred na gantimpala. Wa fi thaniyati duna dhalik, pero sa pangalawang palo bago mo siya napatay ay mababawasan ang gantimpala. Wa fi thalithati duna dhalik, at kung sa pangatlo mo na siya napatay ay mababawasan ulit ang gantimpala. Sa ibang hadith, fi awwali darbatin sab'ina hasana. Sa pag sa ibang hadith, uh, nanay salaysay, kapag napatay mo siya ay seventy ang gantimpala. So ang paliwanag dito ng ating mga ulama, depende sa intention sa pagpatay mo sa butiki. Kung ang intention mo ay papatayin mo lang, so may gantimpala ka pa rin. Pero kung ang intention mo ay bilang pagsunod sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay one hundred points po ang gantimpala mo pag napatay mo siya sa isang pa, sa unang palo. Pero pag pangalawang palo, bago mo siya napatay ay uh, tawag dyan, uh, mababawasan po ang gantimpala. Ibig sabihin, pwedeng ninety or mas mababa doon. So, bakit nga ba? So, so una, ito ay utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pinaliwanag ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, sabi sa hadith, sa marawahu Muslim, sa hadith ni Sa'ad an abihi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara biqatli al-wazagh wa sammahu fuwaisiqa. Sa hadith na marawahu Muslim, sa hadith ni Sa'ad, na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ipinag-utos niyang patayin ang butiki dahil tinawag niya itong fuwaisiqa, mga isa pong insekto o hayop na mapaminsala. Nagdadala po ng pinsala. Kaya sabi ng ating mga ulama, ang butiki ay nagdadala ng iba't ibang uri ng sakit. Kasi ang ginagawa niyan, pupuntahan niya mga inumin natin, sisipsipin niya yan, kakay, makikika, uh, kakain siya doon sa mga pagkain na hindi natin tinatakpan. Kaya naman inutusan tayong takpan ang mga pagkain natin kasi itong butiki na to ay mapaminsala talaga yan at nagdadala ng iba't ibang sakit at lalo na po yung lason. Kaya naman isa ito sa dahilan kung bakit ipinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin. At maliban pa dyan mga kapatid, alam niyo po ba na ang butiki ay uh, uh, Sa time ni Ibrahim alayhi salam, kung ang palaka ay tumulong upang uh, apulahin ang apoy, upang pigilan yung apoy at patayin yung apoy, kaya nagdada, nagda, nagdala siya ng tubig at ibinubuga niya doon sa apoy na isinusunog kay Ibrahim alayhi salam. Kabaliktaran naman ito ng butiki. Dahil ang butiki ay uh, pumunta doon sa uh, apoy na isinusunog kay Ibrahim alayhi salam at iniihipan niya, ginaganyan pa niya. <sighs> Ang sama ng ugali ng ano na to, butiki na to. Kaya bilang uh, pagmamahal natin kay Ibrahim alayhi salam ay uh, papatayin natin ang uh, butiki din. Ha? So kaya naman mga kapatid, subhanallah. At ang butiki ay ginagamit dito ng syaitan. Ha? Ginag isa ito sa mga mga kawal ng syaitan na ginagamit niya para tayo magkasakit. Kaya naman, kailangan natin patayin ang, ang hayop na to. Subhanallah. Uh, mapaminsala kasi ito eh. Sa panahon pa ni Ibrahim alayhi salam, talagang uh, uh, masama ugali nito. Ha? Instead na tulungan niya si Propeta Ibrahim alayhi salam, iihipan pa niya. Kaya naman mga kapatid, sa may, may gusto lang pumatay. Hindi po ibig sabihin na inuutusan, inuutusan ka na dahil hindi mo kayang patayin ay magkakasala ka. So kung kaya mong patayin, mas mainam para makamit mo ang gantimpala. Kaya lakasan mo na pag pinalo mo yan. Ha? Pag pinalo mo, lakasan mo para isang beses patay, patay agad at makakatanggap ka ng one hundred na gantimpala. At kung pangalawang beses mo mapapatay, so mababawasan po yung one hundred. So yan lang po konting kaalaman kaugnay po sa butiki. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.